Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September 25, 2024, Miyerkules ng ika-25 linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Kawikaan, chapter 30, verses 5 to 9. Ang lahat ng salita ng Diyos ay mapananaligan at siya ang kanlungan ng mga nananalig sa Kanya. Huwag mong daragdagan ang kanyang salita pagkat pagsasabihan ka niya na isang sinungaling. Diyos ko, may hihilingin akong dalawang bagay bago ako mamatay. Huwag akong hayaang maging sinungaling. Huwag mo akong payamanin o paghirapin. Sapat na pagkain lamang ang ibigay mo sa akin. Baka kung managana ako ay masabi kong hindi na kita kailangan. Baka naman kung maghirap ako ay matuto akong magnakaw at sa gayoy malapastangan kita. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa pagpapatuloy natin ang ating pong pagbabasa at pagninilay sa unang pagbasa, ito po yung aklat ng Kawikaan o sa Ingles, ito yung The Book of Proverbs at talagang very practical din po, no, ang kanyang ipinapahayag sa atin na madali rin namang unawain at intindihin. No? Unang-una, sabi nga natin, ang saligan ng tao ay ang salita ng Diyos. At ang ating pong tungkulin ay ipahayag ito. Siyempre, unang-una ay basahin mo, intindihin, unawain, saka mo ito maipapahayag. At yung kabilin-bilinan nga po na huwag itong daragdagan dahil para hindi na po tayo lumabas na sinungaling. Ganun pala rin. Kapag ginagamit natin ang salita ng Diyos at binabago natin ang kahulugan nito o inia-apply natin ito sa ibang konteksto, lumalabas na tayo po ay sinungaling. At maganda rin yung kanyang kahilingan. Sabi nga po, no, bago siya mamatay, dalawang bagay yung kanyang hinihiling, na huwag siyang maging sinungaling. At pangalawa po ay yung kanyang pamumuhay. Sabi niya, huwag siyang payamanin o pahirapin. O yung buhay na sakto lang, no? Kaya nga kung maalala niyo po, no, yung panalangin natin lagi na dinadasal yung Ama namin, na itinuro din sa atin ni Jesus ay yung bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At ito rin ay naglalaman din siyempre, no, ng pagtitiwala sa Diyos. Na lagi din tayong umaasa sa Diyos, sa grasya ng Diyos. Totoo nga naman po, no, marami sa atin Konting sagana, no? Yumaman lang ay nakakalimot na sa Diyos, hindi na natin tinatawagan ng Diyos. Marami po niya, marami tayong kwento niyan, nakikita natin sa ibang tao, dati madasalin, dati masipag pumunta ng simbahan. Nung ako po ay nasa Quiapo Church pa, marami po yung lumalakad ng paluhod, nagtataas ng mga passport, mga papeles kasi gusto nilang makalipad, makapag-abroad, makapasa. Talagang no, masipag, masigasig, nagnunubina, walang palya na tuwing Biyernes dumarating sa simbahan ng Quiapo. Pero yun nga lang po, sa kasawiang palad, kapag umaasenso na, ay nakakalimot na na magbalik sa dambana para magpasalamat o kahit saang simbahan man lang, no? Dahil dinadahilan nila na busy sila, maraming ginagawa, hanggang sa gina-justify na nila, no, na yung kanilang actions na minsan nga nagmamarunong na, no, sa kanilang konting kaalaman sa salita ng Diyos, eh, bumubukod na sa simbahan at nagsasarili. At dito, no, sabi nga, huwag siyang payamanin at huwag din namang paghirapin. No? Ito yung dasal. At sana ito rin yung maging dasal natin na maging sakto lang ang buhay natin, sakto na hindi tayo mawawala sa Diyos, hindi tayo mahihiwalay sa Diyos. Yung bang araw-araw ay masasabi natin na kailangan natin ang Diyos sa buhay natin. At siya lamang talaga yung makakapagpuno, no, ng ating pong kakulangan, mga kakulangan sa buhay natin. So, nawa sa araw na ito ng pahayag ng Kawikaan ay patuloy natin mapagnilayan din itong kanyang ipinahayag ngayon. Sana bago tayo mamatay ay maranasan natin yung ginhawa na ayon sa kagustuhan ng Diyos. At ang kaginhawahan ng tao wala sa kayamanan, wala sa kung ano yung wala sa kanya. Hindi, ang kaginhawahan ng tao ay ang bawat salita na nanggagaling sa Diyos, na sinasabuhay natin at sinisikap natin na isabuhay araw-araw. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.